Malaking panalo ang ruling na ibinaba ng International Court of Justice kahapon, January twenty-six, twenty twenty-four, sa kaso ng genocide na isinampa ng South Africa laban sa Israel. Iniutos ng I C J na tigilan ng Israel ang pagmamasaker ng mga sibilyan sa Gaza, parusahan ng mga opisyal at mamamayan nito na nanghihikayat ng karahasan laban sa mga Palestino, at pahintulutan ang pagpasok ng humanitarian aid sa Gaza. Ngunit kulang pa rin ang I C J ruling. Hindi nito iniuutos ang ceasefire, isang mayor na hiling ng South Africa sa isinampang kaso nito. Ang panawagan ng agarang ceasefire ay panawagan ng milyon-milyong mga mamamayan sa buong mundo. Isang ceasefire lamang ang agad na magpapatigil sa masaker ng mga Palestino, magpapatahimik sa mga bomba, kanyon at bala ng Israel, at magpapalayas ng mga tropang pampanakop nito sa Gaza. Ang I C J ruling ay hindi pa pinal na desisyon sa legal na tanong na kung pasok sa depinisyon ng Genocide Convention ang giyera at okupasyon ng Israel sa Gaza. Ngunit hindi natin kailangan ng korte na magsasabi sa atin kung ang mga aksyon ng Israel ay genocide o hindi. Ang estado ng Israel ay nagmula sa kolonyal na pagnanakaw ng lupang Palestino bago pa ang Nakba ng nineteen forty-eight. Ang diskriminasyon ng mga Palestino ay parte ng mismong konstitusyon ng Israel. Matagal nang nangyayari ang genocide. Likas sa estado ng Israel ang genocide. Isang malaking panalo rin sa I C J ang pagkilala ng korte sa karapatan ng lahat ng bansang pumirma sa Genocide Convention na magsampa ng kaso ng genocide laban sa Israel. Ayon sa korte, may karapatan ng South Africa na kasuhan ang Israel sa kadahilanan na responsibilidad ng lahat ng mga bansa na protektahan ang bisa ng mga karapatan nila sa ilalim ng international law. Ika nga, no country is above the law. At dahil no country is above the law, binubuking ng South Africa ang Estados Unidos at iba pang mga imperialista ng kanluran bilang mga hipokrito. Ginagamit ng mga bansang ito ang mga argumento ng international law upang magpadala ng mga tropa at barko nito sa Southeast Asian Sea at sa buong mundo, habang kinukonsinti nila ang patong-patong na human rights violations ng Israel, kahit na nananawagan na ang buong mundo at ang sarili nilang mga mamamayan na pigilin ang karahasan ng Israel.
Pinahihiya rin ng South Africa ang rehimeng Marcos na patuloy na kumakampi sa Estados Unidos pati sa usapin ng genocide sa Palestine. Patuloy nitong pinapapasok ang mga military advisor ng Israel sa Pilipinas at patuloy itong bumibili ng armas mula sa higanteng arms industry ng Israel. Ang mga armas at taktika ng genocide ng Israel ay siyang armas at taktika ni Marcos. Klaro na tuloy ang laban para sa kapayapaan at katarungan para sa Palestine. At tali ang kalayaan ng Palestine sa kalayaan ng masang Pilipino. Hindi nagtatapos ang laban natin hanggat malaya ang Palestine mula ilog hanggang dagat, from the river to the sea, at hanggat mawaksi ang imperialismo sa Pilipinas, sa Palestine at sa buong mundo. Free! Free Palestine!